Kahulugan ng mangkukulam sa panaginip. Ang mangkukulam, sorceress at warlock ay bahagi ng mga sikat na figura bilang masama. Kapansin-pansin din ang relasyon nila sa Black Power. Mayroon silang mga kasanayan na kung minsan ay ginagamit ang mga ito para sa kasamaan. Bagamat hindi ito palaging nangyayari. Ang kahulugan ng panaginip ng isang mangkukulam ay nakasalalay sa pakiramdam na tumatagos sa iyong panaginip. Sa mga sumusunod na linya, mas mauunawaan mo. Sa kasaysayan, ang mga mangkukulam ay kumakatawan sa isang banta sa lipunan at napapailalim sa pag-uusig. Gayunpaman, sa ilang mga kultura, ang mga mangkukulam ay nakakakuha din ng paggalang o lumilitaw bilang mga espiritual na pinuno na maaaring magbigay ng karunungan at tulong sa lipunan. Ang mga panaginip tungkol sa mga mangkukulam ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan sa maraming kultura. Ang mangkukulam ay kumakatawan sa isang masamang palatandaan o paparating na panganib. Ang panaginip na ito ay nauugnay sa masasamang puwersa at kalamidad. Sa kabaligtaran, sa ilang ibang kultura, ang mga panaginip ng mga mangkukulam ay kumakatawan sa espiritual na karunungan at pangunawa. Ang mga panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais para sa kapangyarihan at kontrol sa iyong buhay. Ito ay maaaring magpahiwatig na sa tingin mo ay walang kapangyarihan o walang kontrol sa ilang partikular na sitwasyon sa iyong paggising. Ang mga panaginip tungkol sa mga mangkukulam ay maaaring makaapekto ng malaki sa mga individual na nakakaranas nito. Ang ilang mga tao ay maaaring makaramdam ng takot pagkatapos managinip tungkol sa mga mangkukulam. Maaari itong makaapekto sa mental well-being at maging sanhi ng pagkagambala sa pagtulog. Sa kabilang banda, para sa ilang individual, ang panaginip na ito ay maaaring mag-trigger ng mas malalim na pag-unawa sa sarili o magbigay ng mga bagong insight sa kanilang buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring maging isang pagkakataon para sa personal na paggalugad at espiritual na paglago. Dahil ang mga mangkukulam ay nagsasangkot ng mga mahiwaga at supernatural na elemento, ang panaginip na ito ay maaaring magpakita ng iyong interes sa mga kakaibang bagay. Maaaring interesado ka sa pangkukulam, sa daigdig ng okultismo o mga mahiwagang kapangyarihan.
Ang panaginip na ito ay maaaring isang tawag upang tuklasin ang iyong interes sa mga bagay na ito at humingi ng mas malalim na pag-unawa sa supernatural na mundo. Sa kabilang banda, ang mga panaginip tungkol sa mga mangkukulam ay maaari rin magpahiwatig ng pagkakaroon ng kasamaan o pagbabanta sa iyong buhay. Maaari ka makaramdam ng banta ng isang partikular na tao o sitwasyon na hindi mo kontrolado. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala upang alagaan ang iyong sarili at maghanap ng mga paraan upang labanan ang kasamaan na maaaring dumating sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mangkukulam. Upang makagawa ng tamang interpretasyon ng panaginip na ito, dapat mong maunawaan kung ano ang iyong nakikita. Ang mga magic shaman ay kadalasang may masamang konotasyon sa tanyag na imahinasyon. Ngunit sa larawang ito ay nagbago at depende sa kung ano ang iyong nakikita o kung paano mo iniisip, ang interpretasyon ay maaaring iba. Kung nakakita ka ng masamang mangkukulam o natatakot kang makakita ng wizard, ito ay nagpapahiwatig ng problema sa bahay o trabaho. Kung meron kang sariling negosyo, mag-ingat sa pamumuhunan o pakikitungo sa mga pakikipagsosyo. Ngunit kung ang shaman ay gumawa ng isang bagay na tama o sa tingin mo ay masaya na makita siya, hindi katulad ng mga naunang palatandaan. Ang panaginip tungkol sa isang mangkukulam ay maaaring mangahulugan ng isang magandang tanda at isang panahon ng kasaganahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kaibigan na isang mangkukulam. Ang panaginip ng isang kaibigan ay naging isang mangkukulam o isang kakilala ay nagiging isang saykiko at ito ay maaaring magpahiwatig ng isang taong pinagkakatiwalaan mo ay sumusubok na manipulahin ka ayon sa iyong kagustuhan. Ang mga taong ito ay magiging mga mangkukulam sa totoong buhay kahit na hindi sila totoo. Ngunit dahil ang mangkukulam ay isang itim na simbolo, ito ay nagpapahiwatig ng ilang mga tao ay sinusubukang gamitin ka para sa kanilang mga layunin. Mag-ingat at bigyan pansin kung gaano ka kabukas sa mga taong mapagkakatiwalaan mo. Gayunpaman, huwag maghinala sa lahat at sa lahat ng bagay, panatilihing bukas ang iyong mga mata. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatagpo ng mga mangkukulam. Kapag nakatagpo ka ng isang grupo ng mga mangkukulam, ipinapakita nito na tinamaan ka ng blizzard dahil sa mga taong gumagamit sa iyo. Dapat nating palaging igalang ang mabuting magkakasamang buhay at paggalang sa mga pinuno. Ngunit hindi kailanman yumuyuko sa ating mga halaga o yumuyuko para lamang matanggap sa isang grupo. Kapag ang negatibong epektong ito ay nangyari sa lugar ng trabaho, iwasan ang pagsali sa mga walang kwentang aktibidad.
Ang mga pagtatagpo sa gabi na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nagtutuklas ng isang bagong landas sa buhay na sumasalamin sa mistikal at hindi kilalang mga sulok ng pag-iral. Ang pagyakap sa panig mo na ito ay maaaring humantong sa higit na pag-unawa sa iyong espiritual na paglalakbay. Kaya huwag matakot na mag-tap sa supernatural. Ang iyong panaginip ay nagsasalita sa iyong pagnanais para sa pagtuklas sa sarili at paglago. Bagamat ang ilan ay maaaring lagyan ng label na masama at mapanganib ang mga mangkukulam. Kailangan natin tumingin sa kabila ng mga stereotype. Sa mga panaginip, sinasagisag ng mga mangkukulam ang mahika, isang puwersa na humahamon sa konbensyon at nagpapalawak ng mga posibilidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang shaman na kinukulam ka. Kung paano ang isang shaman ay naghahabi ng masalimuot na mga spell, ang mga panaginip ay naghahabi ng mga salaysay na natatangi sa bawat individual. Para sa ilan, ang enchantment ng shaman ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa pagpapagaling. Para sa iba, ito ay sumisimbolo ng pagnanais para sa espiritual na patnubay. Yakapin ang kakaibang kalikasan ng mga panaginip, sarap sa kawalan ng katiyakan at gamitin ang iyong katalinuhan upang maunawaan ang mga nakatagong mensahe na pinakamalakas na sumasalamin sa iyo. Kung nanaginip ka ng isang shaman ay nakakaimpluwensya sa iyo o ang isang shaman ay sinusubukan hugasan ng iyong isip, mag-ingat. Ang mga magic shaman ay may mga makasariling layunin. Kaya ang panaginip na ito ay kumakatawan sa isang tao sa paligid mo. Maaaring magpasya ang mga taong malapit sa iyo na manipulahin ka para samantalahin ka. Huwag kang magpapaloko sa isang bagay na ayaw mong gawin. Maaari itong maging malungkot at hindi ka nasisiyahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging mangkukulam. Nararamdaman mo ba ang kasamaan at handa kang gumawa ng masama at samantalahin ang iba? Handa ka bang maghaks- maghasik ng kabutihan at tumulong sa iba? Ang panaginip na maging isang saikiko ay depende sa kung paano ang iyong personalidad sa panahon ng panaginip. Kung ang iyong hilig ay para sa krimen, mag-ingat. Aminin ang iyong mga pagkakamali at kung saan ka nabigo bilang isang tao. Tandaan, lahat ng ating ginagawa ay laban sa atin. Kung ang iyong mga aksyon sa iyong mga panaginip ay tama, maaari silang magpakita ng pagnanais na baguhin ang iyong buhay at magpatuloy.
Ang panaginip na maging isang mangkukulam ay nagtataglay ng isang mapang-akit na pang-akit, nagpapatawag ng mga pangitain ng mga spells, lumilipad sa mga walis at nagpapakilos ng mga bumubulusok na potion sa isang kaldero. Ngunit anong ibig sabihin ng lahat? Ang panaginip na maging isang mangkukulam ay sumisimbolo sa iyong unconsciously rebellious nature. Ang pagsusuot ng matulis na sombrero at paghawak ng wand ay paraan ng lipunan ng pagsasabing, hindi, hindi mo magagawa iyon. Ngunit narito ka, lumalaban sa mga pamantayan at tinatanggap ang iyong mga natatanging kapangyarihan na may masamang ngiti. Ito ay isang banayad na paalala na yakapin ang iyong panloob na rebelde. Iwaksi ang mga limitasyon at walang takot na ituloy ang iyong mga tunay na pagnanasa. Sa isang mas kakaibang tala, ang panaginip ay kumakatawan sa isang pananabik para sa isang touch ng magic sa iyong buhay. Ang buhay ay maaaring minsan ay parang makamundo at mahuhulaan na nagiiwan sa atin ng pananabik para sa isang bagay na hindi pangkaraniwan. Sa panaginip na maging isang mangkukulam, nagpapakasawa ka sa masayang pagtakas mula sa karaniwan. At ang iyong pag-iisip ay dahang-dahan humihikayat sa iyo upang mag-inject ng kaunting enchantment sa iyong realidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makausap ang isang mangkukulam. Maaaring hindi mo matandaan ang eksaktong nilalaman ng pag-uusap sa mga panaginip na tulad nito. Subukang alalahanin kung ano ang nararamdaman mo sa panaginip. Ang pakikipag-usap sa isang mangkukulam sa minus na kahulugan ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais na mapupuksa ang isang tao. Mag-ingat na ang pakiramdam na ito ay hindi mabuo sa iyo. Kung may nang-aabala sa iyo, subukang lumayo sa taong iyon. Kung ang iyong mabait na saloobin ay magagamit mo, mas mahusay na subukang lumapit at maunawaan kung ano ang naiwan sa iyo sa sitwasyong ito at kung paano tapusin ang masamang damdamin. Kung ang iyong mga damdamin sa isang panaginip ay nararamdaman, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais na baguhin ang direksyon ng iyong buhay. Kung gusto mong baguhin ang iyong buhay, magsikap at simulan itong gawin ng iba sa nagawa mo sa ngayon. Ang buhay ay parang matematika at kung ang mga kadahilanan ay pareho, kung gayon ang resulta ay palaging magiging pareho.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang mangkukulam na umaawit ng isang spell. Ang mga mangkukulam na nanghuhula ay maaaring mga hulugan na may gusto sa iyong pagkatalo. Walang himala sa pagtanggap ng impormasyong ito sa pamamagitan ng mga panaginip. Ito ay dahil ang iyong subconscious ay nakakita ng isang bagay sa isang tao na hindi nila maintindihan. Sa araw, nakakatanggap tayo ng maraming sabay-sabay na impormasyon na ang ilan ay hindi natin naiintindihan. Ngunit hindi ibig sabihin na hindi ito naramdaman ng ating isip. Ang panaginip na ito ay nagsisikap na ipakita sa iyo na may nagsisikap na lokohin ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang matandang mangkukulam. Kung makakatagpo ka ng isang matandang mangkukulam, kailangan mong gumawa ng higit pang aksyon sa buhay kasama ang mga nanakit sa iyo. Huwag umupo at ituloy ang iyong kaligayahan bukod sa mga taong sumusuporta sa iyo o nagsasabing ang lahat ay magiging mali. Humingi ng karunungan upang makilala ang mabuting payo sa masamang palatandaan. Minsan, ang panaginip ng matandang mangkukulam ay ang iyong subconscious na pinaglalaruan ka ng malikot na kalokohan. Sa masamang katatawanang ito, nagpasya ang iyong isip na dalhin ka sa isang hindi kapani-paniwalang pakikipagsapalaran na puno ng mga mangkukulam at mahika upang panatilihin kang nasa iyong mga daliri. Kaya sa susunod na managinip ka ng isang matandang mangkukulam, dalhin ito sa isang pakurot na katatawanan at magsaya sa kakaibang mundo ng iyong isip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng mangkukulam. Kapag nanaginip kang makatakas sa isang mangkukulam, ibig sabihin ay sinusubukan ka ng mga mapagkunwari na lapitan ka para manipulahin ka. Ang mga taong ito ay maaaring nasa trabaho, mga kasamahan o maging ang iyong boss. Sinisikap nilang kumita sa pamamagitan ng isang bagay na maaari mong makuha. Sa kabilang banda, kung hahabulin mo ang isang mangkukulam at hahabulin mo siya, ito ay may kaugnayan sa trabaho. Ang mundo ay lalong nagiging mapagkumpetensya at ang kapaligiran sa trabaho ay isang arena para nga para sa hindi patas na kompetisyon. Ang subconscious mind ay binibigyang pansin ang mga bagay na hindi mo maintindihan. Nakatanggap tayo ng maraming sabay-sabay na impormasyon sa araw at hindi sinasadya ng ilang tao, ngunit nakikita ito ng isip at sinusubukang ipakita sa atin. Panaginip ng mangkukulam ay kumakatawan sa matinding kompetisyon sa trabaho.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapatay ng mangkukulam. Ang panaginip na makapatay ng manggagaway ay halos kapareho ng pangangaso ng mangkukulam sa panaginip. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa pagbabantay sa mga tao sa paligid mo. Kailangan mong mag-ingat dahil ang ibang tao ay maaaring magselos sa kung ano ang mayroon ka. Ang pagpatay sa isang mangkukulam sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa pagtagumpayan ng isang malakas na puwersa o pagsakop sa iyong mga takot. May isang mapaghamong sitwasyon na sa tingin mo ay binibigyang kapangyarihan upang mapaglabanan. Ang panaginip na ito ay isang maka- nakakapagpatibay na paalala na nagtataglay ka ng lakas at katatagan upang harapin ang iyong mga demonyo o harapin ang mahirap na mga pangyayari ng direkta. Samantalang ang panaginip na ito ay nakasalalay sa iyong pakikipag-ugnayan sa mga mangkukulam. Sa alamat at mitolohiya, ang mga mangkukulam ay mahiwaga at tuso. Kung ikaw ay may pagkahumaling o paghanga sa kanilang mga katangian, ang panaginip na pumatay ng isang mangkukulam ay sumisimbolo sa isang pagnanais na gamitin ang mga katangiang iyon sa iyong sarili. Ito ay kumakatawan sa isang hindi malay na pagnanais na magtap sa iyong nakatagong potensyal na nagpapakita ng iyong katalinuhan at pagiging maparaan sa pagtagumpayan ng mga hadlang.